Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu Al wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon mga kapatid, pag-uusapan natin ang uh, laging pinag-uusapan kapag paparating na ang araw na ito, which is ang araw po ng kapanganakan ng ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi meron po sa ilang sa mga kapatiran natin ang uh, dinadakilan nila at uh, pinagdiriwang nila po ang araw po ng kapanganakan ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam which is ang pagdiriwang sa araw ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay hindi po kabilang sa aral ng Islam. Ang gawain na ito po ay bid'ah kaya ang pagdiriwang po sa araw ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam at ganoon din po sa araw ng kapanganakan natin o kapanganakan ng in ng ating mga anak kasi naman sa mga kamag-anak natin ay bidapo, po. Mga gawain po ng nakaligawan. Gawain po ng kasalanan. Pag-usapan natin ang bagay na to kasi ang ilan sa mga kapatiran natin ay talagang pinaglalaban nila na ito daw po ay alin alinsunod po sa aral ng Islam. At kabilang ito sa pagmamahal sa Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, which is ito po ay hindi po pagmamahal sa Propeta Sallallahu Wasallam, kundi pagsalungat po sa kanyang aral. Ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi niya po ipinagdiwang ang araw ng kanyang kapanganakan. At hindi rin po ipinagdiwang ng kanyang mga sahaba radhiyallahu alaihim ang araw ng kanyang kapanganakan which is sila po ang pinakamalapit sa propeta sallallahu alaihi wasallam at pinaka minah, nagmahal sa propeta sallallahu alaihi wasallam at nakasama nila ang propeta sallallahu alaihi wasallam pero wala man nang isa sa kanila ang nagdiwang nagcelebrate po sa na Nabi o araw po ng kapanganakan ng propeta sallallahu wasallam ang sumunod sa kanila na pinakamayinam na henerasyon pagkatapos sa mga sahaba ang tabi'in wala rin pong nagdiwang sa kanila at sumunod pa po sa kanila ang tabi' o tabi'in wala rin pong naitala na nagdiwang sa kanila ang apat na madhab na pinagkukunan natin ng opinyon sa uh, batas ng Islam si Imam Abu Hanifa si Imam Malik si Imam Shafi'i si Imam Ahmad bin Hanbal wala rin pong naitala na sila po ay nagdiwang po ng araw po ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam o kaya tinatawag natin ngayon na Maulidun Nabi yung pag, uh, pagdiriwang po ng Maulidun Nabi o araw po ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam so saan kinuha na aral ang pagdiriwang sa araw ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam kung hindi galing sa mga ng mga matutuwid na mga tao ang unang uh naitala na nagdiwang nito ay ang ang Fatimiyun. Ito po ay uh, unang na-celebrate ang Araw po ng Kapanganakan ng Prophet Sallallahu Alaihi ay ang mga sekta ng Shia po dyan po sa Cairo sa Egypt. At uh, yan po ay uh, lumaganap na lang po pagdating po ni Abu Sa'id ng hari po na si Kukburi po Mudafar Kukburi So siya po yung talagang uh, Nagdiwang po ng araw po Ng kapanganakan ng propeta Salam. Ibig sabihin huli na po yung pinagdiwang Which is ang mga sinaunang mga matutuwid na mga tao Hindi po nila sinelebrate yan mga kapatid Ngayon pag-usapan natin Kailan ba pinanganak ang propeta wasalam, At kailan ba siya namatay Unang-una, -una, sa araw po ng kapanganakan ng Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam, sa buwan pa lang po, hindi po nagkasundo ang mga ulama. Si Ibn Kathir, rahimahullah, siya mismo nagsabi na ang araw ng kapanganakan ng Propeta s.a.w. ay modi ul khila ng ulama. Hindi po ito napagkasunduan ng mga ulama at ng mga morikon. Pati ang taon, may nagsabi rin na uh, sa taon ng Ilipante, Amul Fil, mayroon pang naitala na after ng taon ng Ilipante, after 10 years, after 23 years, after 40 years, pero uh, ang pinakamalapit sa tama, siya ay pinanganak sa taon ng elepante sa Amulfil. Pangalawa, anong buwan? Hindi rin nagkasundo ang mga ulama. Anong buwan siya pinanganak? May nagsabi na sa buwan ng Rabiul Awal, nasa ano na bang itiliban kasi Rahimahullah? Buwan ng Safar, buwan ng Ramadan, at iba pang buwan. At tungkol naman anong araw siya pinanganak. Siyempre, Propeta sallallahu alaihi wasallam binanggit niya sa hadith na siya ay pinanganak sa araw ng Monday kaya siya ay nagfasting dito kasi dito siya sa araw na ito pinanganak. Nagfasting siya at hindi siya nag-celebrate sa araw ng kanyang panganakan. Anong uh, araw o kaya anong date sa sa, ar sa uh, anong date pinanganak ang propeta sa Allah sallallahu So nabanggit din ibang kasir na hindi rin nagkasundo ang mga ulama May nagsabi na ikalawa ng Rabiul Awal. May nagsabi na uh, ikawalo ng Rabiul Awal. May nagsabi na ika 12 ng Rabiul Awal. Ito ay hindi rin napagkasundoan ng mga ulama At ang pananaw ng ating karamihan sa ulama at pinakamatibi na uh, pinag-usapan nila kung anong araw may nagsabi na sa pagitan ng 8 at saka 12 ng Rabi'u al-Awwal. May nagsabi pa na ika Syam ng Rabi'u al-Awwal siya pinanganak. So, sa araw mismo ng kanyang panganakan, hindi nagkasundo ang mga ulama. So, isisilibrit mo pa kini, hindi nga napagkasundo kailan siya pinanganak. Eh. Tungkol naman sa so, kailan siya namatay, nagkasundo ang mga ulama na namatay siya sa taon na ika-11 ng Hijri kalendar. At sa araw din ng Monday. Bagus si Ibon Kutay, ba sabi niya, nam namatay daw siya sa araw ng Wednesday pero sabi ng ating mga ulama ang Wednesday dito ay yung araw ng paglibing which is ang tama pa rin ay nagkasundo ang mga ulama na namatay ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa araw ng Monday. At uh, anong date siya uh, namatay? Pati ang date halos nagkasundo ang mga ulama na namatay siya sa ika-12 ng Rabiu al -awal. So mas matibay ang katibayan na ang araw na sinisilibrit po na nag umanga nagsi-celebrate po ng araw ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ay dito pa po halos nagkasundo ang mga ulama sa araw na yan kung kailan nila sinisilibrate yan yung araw ng kanyang kamatayan kasi yung araw ng kanyang kapanganakan yan, na sinisilibrate nila napakahaba ng opinion ng mga ulama natin yan at mga historian ng ating mga ulama pero sa araw ng kanyang kamatayan halos nagkasundo ang mga ulama na namatay, namatay siya sa araw ng Monday sa ika-12 ng Rabi'u al awwal Pero sa araw ng kanyang kapanganakan na yan, na araw ng Monday, na, o kaya ay sa ika-12 ng Rabi'u al-awal, kung dyan nila pag usapan yung araw ng kanyang kapanganakan, hindi po nagkasundo ang mga ulama dyan. bakusang ang nila, ay sa araw na yan, na yung sinisilebrate nila ng kapanganakan niya, ang halos na pagkasunduan ng mga ulama, yan yung araw ng kanyang kamatayan. So, ang sinisilibrate nila, araw ng kanyang kamatayan. Subhanallah. So, ang gawain na ito ay bida, ang pagsali dito ay bida, so hindi po natin pwedeng iselebrate ng araw ng kapanganakan ng propeta sa Salam. Kasi kung mainam po na gawain na yan, na di sana itin itinuro na sa atin ng propeta sa Allah Salam. Ininikaris niya tayo dito ang mga sahaba, ang tabi'in, tabi o tabi'in, ang apat na madhab, pero wala eh. Para saan sinaselebrate natin? kung ang araw ng kapanganakan ng propeta sallallahu alaihi wasallam hindi natin pwedeng i-celebrate lalo na yung ano yung ating kapanganakan yung tinatawag natin na Eid Milad o yung birthday natin so mga gawain na ito ay bid'a po mga kapatid okay so huwag natin ipagdiwang kung mahal natin ang propeta sallallahu alaihi wasallam sundin natin ang kanyang aral kaya sabi ng Allah kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni kung sabi ni Muhammad kung mahal ninyo ang Allah sundin niyo ako sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sabihin mo Muhammad sa mga tao, kung mahal nyo ang Allah, sundin nyo ako. So, ang tunay na pagsunod sa propeta sa Allah, ang tunay na pagmamahal sa propeta sa Allah, wa salam ang pagsunod sa kanya. Kung hindi na sinilibrate, hindi na hindi sinilibrate. Yan po ay bid'a po. At ang gawain bid'a ay gawaing kaligawan. At ang sino mang gagawain ng gawaing kaligawan, ay dadali niya ang tao na yan sa impyerno. Ilayo na watin ng Allah sa mga gawa ganitong gawain sa mga taong nagsiselebrate ng Maulidun Nabi at sa mga gawain mga bida po. So naway, uh, napulutan natin ng aral mga kapatid. Huwag po natin i-celebrate ang araw ng kanyang panganakan dahil wala naman pong dalil ito mula sa Quran, Sunna, wala sa mga sahaba, wala sa mga tabi at tabi at tabi in. Kaya ang gawain na ito ay bida po, gawain kaligawan. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi at zima'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.